Tambay, tambay. Yung tatlo nandoon sa loob.
Kasi sabi ni Asa, nag-ano man na naman daw kayo, nag-sigarilyo na naman kayo ngayon.
<laughs> May gagawin ko yung bike.
Kapag nandiyan na, ay, ayan na, ayan na dyan, oh, andyan sila.
<laughs> Yan, ganda tumambay dito.
Ha? Oh, ito nakahiga si hindi lumakan dyan ang patay, nakahiga.
You know? Ganda tumambay dito ako.
Naka-on?
Yes. Kaya wag ka muna.
<laughs>
Pang-racing nga. Wala nang
Kita ko? Share?
Hindi alam.
Hindi yan ano. Pataason mo. Alin ang anuhin mo?
Upuan.
Yung tornilyo na yung dalawa, tatanggalin niya.
Alin ang tornilyo?
So guys, bagong tambayan na ang magugulaw.
Kasi taas?
Kailangan ibaba mo ng kaunti.
Binaba, pero may ano, sumasampa.
Hindi, ang puputulan pala niya to. Itong upuan mismo.
Yung bells ko. Meron, inalisan ko, pero meron talagang tubo doon sa loob.
Anuhin mo kung ilan inches ang puputulin mo.
Yung pa ako, ganyan.
Pag naghuhulog ka, ano oras ka nagpupunta sa shop? Malaki na yun.
Mga ganito lang. Malaki lang.
Ah, pagkatapos.
Pero kung hiramin ng malaki, hindi na pwede.
Mga
Hindi niya na ma-adjust to. Nakatamtaman lang siguro.
Mga vitamins ka, naka-vitamins ka.
Sakto na siguro na, ganito na. Lahat matututo na.
Okay na.
Oh, half day lang sila sa Friday.
Pero pag ano, hanggang alas 4 sila.
3:30 na.
Alas 4 sila.
Tatapos ako bukas. Oh. Ako? Tatapos ako bukas? Paano ito ilalagay? Ano ilalagay?
Huwag mo nang ano, lagay dyan.
Hindi, hindi maganda.
Hindi ma... Ano,
Hindi nakaipit.
hindi yata. Saan siya?
Na ano ka? Sugatan ka.
Ano yung ano?
Hindi, binili ko
Pinatry ko sa loob mo.
Mayroon din si Pareho naman ko din.
Mas matigas. Pero ito, lokal lang.
Ha?
Lokal lang. Parang ka.
Pareho lang naman.
Huwag mo ilagay, i-ano doon sa ano, bato. Tumatama kasi doon, oh.
Dito, oh, sa taas mo.
Sa isang bato.
Hindi.
Dapat pinaputol, pinadala mo na lang doon, pinaputol mo na pinaputol doon sa pinadala mo sa doon.
Sinabi ko eh.
Pinabili niya talaga yan. Hindi magana?
Pwede naman, pero matagal lang.
Gusto ko lang. Siyang pa maglagay.
Ikaw nga. <laughs> Ito yung first time ko gawin. Hindi ako pumutol ng ganito, kahoy lang.
Hindi pa nga nakaka, ano siya.
Ako nga!
Sakit yan si Pepe.
Hindi. Ay, Lola, parang hindi mo to kaya. Ano?
Di, halika ba, halika.
Ay, Lola, ingat ka lang kasi baka ma-discomfort na.
Hindi yung asawa niya.
Oo.
Diba? Ayun, director yung asawa niya. Siya ang director ng
<laughs> Ano, kaya mo? Sabi mo sexy ako ah. Pero na namin yung sa'yo, baka pangit yung sa amin.
Hindi ko nga Nandun sa may gara.
Ay, yun nga eh. Ay, oh, sabi ko sa'yo eh. Kaya nag-iingat ako eh.
Huwag mo na kaya muna ilagay. Hindi nga, sa isang kamay mo lang ang anuhin.
Hindi, mahirap eh. Mas maganda pa rin yung may ano.
Hindi. Basta ano ko.
Ano, sugat ko dyan.
Nakalahati ko na. Ay, naku Lola!
Parang ang daling gawin daw.
Nagkamay mo Lola dito eh. Ay, naku.
Hindi na kaya matatapos na
Kumagat-kumagat na eh.
Hindi, galingan mo.
Kaya mo yun, Lola. Ilalagay ko yun ang bill niya. Kling, kling.
Kapa mo na, Lola.
I wonder.
Good job, good job. Yung preno, hindi ko lang papalit ng preno.
I'm waiting for you.
Yung preno niya, yung ano niya.
I wonder how, I wonder why. When you told me about your blue, blue sky. Dito mo dapat pinunas ko. It's a yellow lemon tree. I turn my life up and down. Turn, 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 turn around.
You see, just another lemon tree.
Yung tanggalin mo na ng ano, mabisikleta ko. Da. Ang pagdating niya kaya ano.
Da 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 da.
La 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 la.
Mami sa'yo eh.
Ano nga? Malapit na, ano na, kaya na yan. Ilagay mo na lang, ilagay na natin sa ano, baka pwede na.
Lahat na lang na kayo ang kami.
Nakakalit lang yan.
Ano ba yun?
Wow! Let's go.
Tumigil ako eh.
Isolation. I don't want to feel
Shoot lang naman ito, diba?
Tingnan mo na yung rice ko.
Pati yung kamay putput na rin.
Mahirap yun naman kasi.
Pag-asal.
Turn around.
I wonder why. Nasaan na yung bike mo isa?
Siya, sabi magkano.
Pang ano yung ano, pang race pa yan. Mag-trip ka. Sino niyan kang pinano ni Sir?
Dapat yan tumitigil eh. Yes. Natulog yung sa Mami Bibi.
Nakakaawa yun.
Ba't nakalive ka?
Hindi mo siya nakikita.
Dalawa. Oh, yan.
Ganda di. Tingnan mo din ako dyan di.
Yeah. Oh, di ba?
Ang ganda yung pink di.
Hindi okay na pink. Green na dapat to eh, kasi green yung bike. Hindi sila maso. Di ba, stig?
Gusto niya, ba't siya magamit?
Ako na, Lola. Malapit na.
Oh.
Thank you. You're the best.
Hindi pa.
Ibalik kaya natin yung ano nito para...
Iba na lang. Ay, iba na lang. Hindi, huwag mo na ikabit.
Hindi, talaga na.
Sana pwede ganun na, oh. <laughs>
<laughs> Yung red. Kalog-kalog naman to.
Huwag na, huwag na, huwag na.
Okay na, try ko lang. Ito na ito rin. Ano natin gawin?
Hindi siyempre doon sa butas. Hindi ko na ako pag ko na. Naligo. Pawis.
Diyos yun, pag umaga, kung pakaligo, nakakaligo ka pa lang, hindi ka pa nga nakakalahati.
Ligo pa na pawis.
Basa, open mo nga. Pwede ba magbasa dito? Hindi.
Dahan-dahan mo lang, kasi baka, yan.
Maliit lang. Maliit lang.
Akas,
Kasakit. Kasi naku, kailangan natin
Tama na, tama na.
Be careful, Didi.
Ang arte. Be careful, baby.
Oh.
Isipin mo na lang, gusto ko yan.
Yan.
I wonder how, I wonder why.
Sabagay. Okay.
Isipin mo na lang. Didi ko yan. <laughs> Didi! As in Didi, ikaw!
<laughs>
Sure.
Masyado ko ba dito?
Masyadong mabisik.
Maano ba?
Oo. Punasan naman.
Ikaw naman, uy!
Hindi ako marunong.
Meron ako ano yun, sinusundan.
Tapos pag magpagod ka na, ipabagahin mo na lang yan, ganyan. Nilalagay lang.
Go, Didi! Isipin mo na lang.
Tatanggalin lang, i-ano lang yan, ano.
Na-try ko nagpabagay ng bisikleta. Hindi ko alam ibalik.
Ha?
Hindi ko alam ibalik. <laughs> Ako nagtanggal, di ko alam ibalik.
Hindi ito, oh. Iyan lang naman ibilang anuhan mo, ilagay mo dyan sa body, tapos i-ano mo na yan.
Hindi kasya sa ano. Na-try ko na yung maliit na bike ko dati na pink.
May pera ako, bili ako dito. Over pabili ako kay Didi. Ay, masakit pala sa kamay ko.
Sakit yan sa puwet.
Hindi smooth. Hindi rubber, di. Design lang to.
Masakit yan sa ano kapag nainitan na eh.
Hindi maganda.
Papaso yung kamay ko.
Well, maganda naman tignan. Dapat mag-gloves ka din.
Ano sabi mo?
Go, Didi, isipin mo na lang. Ako yan. <laughs>
Gagabihin kita.
Naka-on ba yung ano mo?
Oo.
O, punasan mo, punasan na ngayon.
Edit na lang. Oo, punasan natin.
Oo,
Ito si Mami Inilag sa'yo din.
Naks.
Wow! Thank you! Aray ko.
Isipin mo na lang, biso yung pinamamagod sa'yo. <laughs>
Parang ang dali sa isip ko gawin. Mahirap pa pala ah.
Pero nakakaano na eh, na. Malapit na eh. Bumabaon na yung ano eh.
Minsan umiipit eh. Sa kahoy, hindi ko na alam dito.
Huwag mo itama sa bato yung ano, tatanggal na naman.
Oo, nakaano naman eh.
Ikot-ikot lang. Ikot-ikot, ikot.
Ano ikot-ikot yung dito?
Ayun o, may kung gusto mo.